Hola, ciao ciao ragazzi. Dito tayo ngayon sa may Tricolore sa Milano. Uh, Corso Concordia, Corner Piazza Risorgimento. Ito yung merkato dito. Tuwing Huwebes ito, ragazzi. Close ito yung lugar na ito. Dito tayo nadaan pag napasok tayo sa trabaho. Ayan, tingnan nyo ragazzi. Patapos na sila dahil nasa two forty-five na ng hapon. Ayan, hanggang ano lang sila dito eh. Hanggang alas singko ata ng hapon. Magsisimula sila ng six ng umaga. Ganitong ganito ragazzi sa location ko. Every Saturday naman dito. Ayan. Yan. Tingnan nyo. Yan, pagkatapos nila niyan, kaya magulo kasi iiwanan na nila yung mga kalat nila at kukunin na yan ng mga basurero. <laughs> Ciao! <laughs> Ayan, ayan oh, yung mga sa sulok-sulok na yon. Ayun, yung mga tinatapon. Ayun, ayun, ayun. Tatapon na yon nila. So, kung may time kayo dito, yung mga taga ditong zona, malapit ito sa may Cinque Giornate. Yan, pwede kayong pumunta dito ng mga alas uh, four, alas tres y media, alas kwatro. Magko-close na yan sila. Ayan, oh, nag, unti-unti na silang nagliligpit. Ayan. Mga damit ganito rin sa amin sa kabila eh. Mga damit sa sa right side natin. Uh, at saka, yan, paano tayo dadaan dito? Uh, kasi pa-close na nga sila.
Non c'ho più voglia, Mauri.
Si, scusa. <laughs> Okay. Si, ayan. Well, hindi daw niya gusto na dumaan tayo doon at pinapakita ko lang naman sa inyo kung paano dito yung nagbobulante. Ayan, oh, ayan. May mga damit. Ayan. Yan yung mga hinahalungkat natin. Pag hinalungkat natin yan ngayon, eh, may makukuha tayo. Kaya lang ragazzi, papasok na tayo sa trabaho. Hanggang doon yan sa dulo. Yan. Hanggang doon sa dulo, wala tayong dadaanan. Kasi nga may nakaharang na ng mga malalaking sasakyan dyan na doon pa tayo liliko eh. Ano, yan. I-try natin na makadaan dito. Yan. Pa-close na kasi sila. Sari-sari yung kanilang mga binebenta. Ayan. One way na. <laughs> Ayan. Nag-aayos na sila. Yan, yan. Makikita nyo doon. Sari-sari. May mga ham, mga cheese. Ayan. So, marami na yan silang itatapon dyan at iiwanan dyan mamaya. Kaya, sayang talaga. Pwede talaga, talaga tayong mag... Ano. Okay? Scusa.
Okay, ayan, may mga tinapay na ang laki, oh, parang mga, uh, ano ngayon, pillow, mga unan. <laughs> Unan kalaki. Parang unan kalaki na mga tinapay yung kanilang mga binibenta. Yan, kasi malapit na yung summer at saka marami na rin mga pakwan. Season na ngayon ng pakwan. Yan. Ano? Baka masugat ka ba gusto niyang eh, eh ano, basagin yung bote. Ayan. Dito talaga ako nadaan pag pumasok sa trabaho. So, liliko na tayo dito. Hanggang doon lang naman yan. Kaya yan, oh, mga makikita nyo dyan, may mga laman yan. Kaya, pero wala tayong oras dahil thirty minutes lang yung pagitan natin sa isang amo. Sa, doon sa may aso ako, tapos lilipat ako dito sa, sa panghapon ko. Sa panghapon naman, pag galing po doon, dadaanan ko rin itong mga basurahan na pinupulutan ko araw-araw. Yan, ragazzi. Ay kagabi nga, konti lang yung, isa lang yung nakuha ko, isang lampone, kasi nga isa, late na rin nga ako, eight forty-five na ako lumabas sa amo, eh late na, marami na rin nakakuha doon at nakahukay. Kaya, ayan, ah, lang ragazzi. Kaya dito, pag uh, may mga time uh, kami, pwede. At saka, kung okay lang naman sa'yo na mamulot ka, ay maraming, marami ka <laughs> malilibre. Ayun. Noon nga, sabi ko, tinitingnan ko lang sila kasi nga sabi ko, isa, okay lang naman ako dahil may pambili naman ako. Eh, nakita ko nga, marami naman silang iniiwan kahit na uh, may namumulot. Kasi nga yung gusto lang din naman nila yung kukunin nila, yung ayaw naman nila, edi iwanan nila. Ay kami naman isa, kahit ano naman ikinukuha, basta okay pa. Kaya, ayan. Tapos itong way, ragazzi, papakita ko sa inyo kung saan ako namumulot ng basura at kung saan yung trabaho ko. Ayan. Dito. Dito, yung way ko pa uwi. Doon sa unahan, nandun yung basurahan. Tapos dito lang din yung amo ko sa corner na yan. Kaya dinadaanan ko sa, itong way talaga is dinadaanan ko siya. Kaya, ayan. Dito muna ako uupo sa upuan dito sa maliit na spasyo dito sa space dito sa gitna ng dito ng daan. Kakainin natin yung ating baon. Dahil two thirty pa naman ng hapon yung, yung ating pasok. Eh, two thirty. Anong oras na ba? Oh, lumabas ako alas dos, two thirty. Ano, mga fifteen minutes lang naman yung, yung biyahe ko to fifteen minutes. Kung wala na akong oras, diretso na ako sa amo. Doon ako kakain. Doon ko nakakainin yung aking mga baon na mga prutas galing sa doon sa basura. Pero kaninang umaga, kinain ko na yung mga gulay. Kaya, ayan ragazzi, puno yung upuan. So, dito muna tayo. Titingnan natin kung anong oras.
Oras, o yan, two twenty-seven. So, may time pa tayo. Okay ragazzi, so alla prossima. Ciao.